Ng ah, China itong pagharang sa pangingisda ninyo?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik.
Tampok ngayon sa social media ang pahayag ng isang mangingisda kaugnay sa issue ng West Philippine Sea. Kasunod ito sa isinagawang public consultation and inquiry ng mga kongresista kasama ng grupo ng mga mangingisda hinggil sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at China sa Masinloc, Zambales, kamakailan. Sa video, makikita si Jeffrey Elad, leader ng grupo ng mga mangingisda sa San Salvador, Masinloc, Zambales. Marami na siyang karanasan sa West Philippine Sea. Anya, nung panahon ni dating Pangulong Duterte ay malaya silang nakakapangisda sa Bajo de Masinloc o mas kilala sa tawag na Scarborough Shoal.
Dahil sa kakayahan po na lagi po ako nangingisda dyan, is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik.
Pero sa ilalim ngayon ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, sinabi niyang nakaranas na naman sila ng panghaharas mula sa China.
Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda.
Dagdag pa nito, malimit lang din anya ang presensya ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa Scarborough Shoal, kaya wala silang ibang mahihingan ng tulong sa panahong hinahabol ang mga ito ng mga bangka ng China.
Malimit lang naman po sila nakakarating dyan, sir, kung talagang may hinahatid po silang ayuda. Pero kung sa mga araw naman po na yung sinasabing patrolya, wala naman po kami nakikitang mga Philippine Coast Guard dyan.
Naging emosyonal naman ang mangingisdang si Noli de los Santos dahil sa matinding kahirapan na kanilang nararanasan ngayon sa pangingisda, bukod pa sa mataas na presyo ng mga bilihin.
Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig.
May patutsada naman ito sa mga politiko.
Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala.
Anya, hindi sapat ang ayuda na kanilang natatanggap mula sa pamahalaan, kaya ang hiling nila.
Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin.
Tinitiyak naman ng mga kongresista na tutulungan ang mga mangingisda na magtutuloy-tuloy ang kanilang pangingisda sa Bajo de Masinloc at iba pang lugar sa kabila ng banta ng panghaharas ng China. Samantala, nangangamba ngayon ang mga mangingisda sa Zambales sa kanilang seguridad kasunod ng bagong direktiba ng China na simula sa buwan ng Hunyo ay huhulihin ng kanilang Coast Guard ang mga trespasser sa South China Sea nang walang paglilitis.
Gusto lang po namin iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough na gaya ng sinabi, ngayong June fifteen manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc?
Una nang ipinangako ni Pangulong Marcos na gagawin niya ang lahat ng mga hakbang para tiyakin ang proteksyon para sa mga Pilipino kasunod ng direktiba ng China. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, ito si Jade Calabroso, S M N I News.